Talapia na naman, idol. Yan, oh. Kahuli naman kami. Marami to. Oh. Yan. Yan rin yung mga kasama ko. Marami ring huli. Yan. <clears throat> Talapyang walang kamatayan, sabi ni Idol. Lalakad na pauwi. Next week na naman uli, balik na naman sa lawa para manghuli. Mamingwit. Ito, oh. Yan. Ang huli namin. Medyo marami-rami rin. Pwede na. May maliit. Meron ding mga small size. Marami na. Gi. 15 minutes pa yung lalakarin namin papalabas. Ingat. Bye-bye.